Isang magandang araw po sa ating lahat. Ako si Binibining Cinderella Calab Cenon at ngayon ay ating tatalakayin ang tungkol sa flood control projects. Ngunit bago yan, mag-intro muna tayo. Nasaan ang pondo? Ang kontrobersya sa flood control projects. Sa gitna ng malawakang pagbaha, lumitaw ang tanong, nasaan ang bilyon-bilyong pondo para sa flood control projects? Sa ilalim ng pamumuno ni Mark Villar bilang dating kalihim ng D P W H, ipinangako ang modernisasyon ng mga dike at drainage systems sa ilalim ng Build, Build, Build program. Ngunit matapos ang ilang taon, nananatiling lubog sa baha ang maraming komunidad. Um, may mga proyektong hindi natapos at may mga dike naman na, na madaling nasira dahil sa umano'y tinipid ito sa materyales. At lalong mas uminit pa nga ang issue nang mailabas sa investigasyon ang pangalan nitong si um, Engineer Henry Alcantara na itinalaga naman ni Villar at biglang nagkamal umano ng yaman mula nang humawak ng malalaking flood control contracts. Lumalabas na may sabwatan umano sa pagitan ng ilang opisyal at malalaking kumpanya upang pagkakitaan ang pondo. Sa kabila ng mga paratang, nananatiling tahimik si Villar. Ngunit, ang katahimikan ba ay patunay ng kawalan ng sala o senyales na may itinatago? Habang walang malinaw na sagot, ang tunay na talo ay ang mga Pilipinong patuloy na binabaha, hindi lang ng ulan, kundi ng korupsyon at kapabayaan. Maraming salamat po.